Pag masyadong galit kayo sa Marcos saka sa martial law. Yung mga komunista lang naman ang galit sa martial law eh. Nung martial law, napakaganda. Walang drug addict na nagkalat sa daan. Meron kang peace of mind nung martial law. Ang mga nagrereklamo lang naman nun, yung mga swail sa gobyerno. Ay yung tinatawag namang libingan ng mga bayani na ayaw nilang ipalibing si Marcos doon. <laughs> Atawa naman ako. Eh, libingan ng bayani, pinalibing yung aso, si Marcos ayaw ipalibing. Kahit ano naman ang gawin yung paninira, mga pagdidig, disgrace kay Marcos, hindi mo naman maitututol ang katotohanan naging pangulo ng presidente yon. At nakalagay sa batas na talagang ang mga pangulo ng presidente, eh dapat, ng Pilipinas, dapat tratuhin na como mga taong tinatrato na, kumbaga, VIP. Eh, itong mga kalaban ni Marcos, tutol ng tutol, kagaya nitong ETA, sino ba yan? Yung sa Gabriela ba yan? Yung mga komunista na yan, ano? Galit na galit kay Marcos kasi hindi sila umubra sa panahon ni Marcos eh. Kaya lang sila nakagitaw eh, sa panahon ni Cory at saka ni... Eh, yung biro mo, libingan ng bayani, eh, ayaw ipalibing si Marcos. Naalala ko lang kasi, pinagdidiskusyonan masyadong matagal. Kahit nga naman ano pa sabihin nyo, eh naging presidente ng Pilipinas yun eh. Marami rin namang nagawa yun eh. Sabihin mo na ngang magnanakaw, gaya ng sabi ng mga dilaw, eh, sabi nga nung isang nag-aral, paano magiging magnanakaw si Marcos ng 2 bilyon dolar? Samantalang ang budget ng Pilipinas, sa loob ng panahon ng kanyang panunungkulan, wala pang kalahating, wala pang 1 bilyon. Sa loob ng 20 taong nag